Po ang unang katanungan. Sino po ang unang asawa ni David na anak ni Saul?
Si Queen Elizabeth.
Unang-unang asawa ni David. Hindi pa siya hari noon.
Sino?
Ano pa lang siya? Tagalingkod niya, ano?
Grabe, the best to si Mano.
Sino? Wala pa ako naririnig yung tamang sagot.
May Google ako. Maghula tayo ng mga
Ate, manghuhula ka, twenty pesos lang yan. Magkakasala ka pa. Tawag yan, cheating.
No, no. No.
Ah, joke din yung sinabi ko. Ah, yung sinabi ko, hindi joke yun. Papapaalala yun.
Sino?
Ang asawa po, unang-unang asawa ni David ay si Micah o Mika. Nasa aklat ng First Samuel. Okay, marahil kayo ay nagtataka kung bakit si Manong Driver ay nagtatanong ng tungkol sa Biblia.
Tama.
Pinatutunayan ng mga tanong na yan na ang generation ngayon o nakarapang generation, nakarapang generation ay wala nang interest na magbasa ng Biblia. Pero nung araw, siguro si ma'am nung panahon ni ma'am, dalaga pa si ma'am, uso pa pocketbook nun. Nagbabasa, <laughs> nagbabasa ng mga pocketbook. Cover to cover. Pero wala na nagbabasa ng cover to cover ng Bible. Bibihira na. Maliban lang kung nagkokumbento, gano'n, gano'n. Pero sa atin ngayon talagang wala na. Pero alam ko naman, naniniwala ako na kayong lahat ay naniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos. Amen?
Yes, amen.
Agree mo ha? Kung gaano tayo nililinlang ng mundong ito ha? Alam mo na ang Biblia ay salita ng Diyos. Bakit wala kang interest? No? Bakit tayo walang interest, di ba? At pero alam mo, salita ng Diyos yun. Bakit tayo ay walang interest? Kasi binibigyan tayo ng iba't ibang kadahilanan, kaparaanan, at nilalagay tayo sa sitwasyon na kung saan hindi tayo magbasa ng salita ng Diyos upang hindi natin malaman ang kalooban ng Diyos para sa atin, ang plano ng Diyos para sa atin, upang tayo hindi mapunta sa dagat-dagat ng impyerno o sinasabing uh, lawang apoy o impyerno sinasabi. Nakalagay po kasi doon. Nakalagay po doon. Gaano po ba kahalaga ang salita ng Diyos? Ang sabi po sa aklat ng Hebreo, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Mas matalas pa sa alinman tabak na magkabila ay talim. Tumatagos ito sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu. Sumusuot ito maging sa kasukasuan at utak ng buto at nalalaman ito o natataho ang iniisip ng bawat tao. Ganun po kabisa ang salita ng Diyos. At ang salita ay naging tao. Ito nga po ang ating Panginoong Jesucristo. Bagamat siya ay Diyos, siya ay nagkatawang tao para pumunta lang sa lupa, para lang mamatay, para tubusin ka sa kasalanan. Para lang siya'y mamatay para sa'yo, para ika'y tubusin sa kasalanan. Diba? Napakatindi na sinasabi niya. Naniniwala ba kayo na ang Panginoong Jesus ay namatay para sa'yo, para tubusin ka sa kasalanan? Amen?
Amen.
Okay, amen. Palakpakan natin ang Diyos.
Ngayon, naniniwala ka. Sunod na follow-up na question ko, ngayong naniniwala ka na siya ay taga manunubos mo. Ang tanong ko ay, may tamang relasyon ka ba sa panahon na ito sa kanya?
Yes.
O, sabihin natin yes. Bibigyan ako ng isang, uh, uh, isang uh, halimbawa para madaling maunawaan kung talagang yes ba o oo ba talaga, ah, hindi ba. Kung wala o meron. Relasyong mag-asawa. Magiging masaya ba ang relasyon mag-asawa kung hindi sila nag-uusap?